Nasiraan kami dito sa anong tawag dyan? Purple Hub. Nalusutan kami ng clutch. Nabaklas ko na. Ito yung kanyang salarin. Kanyang pump. Ito yung ilalim. Nabaklas ko na yan. Ayan, tumulo lahat ng fluid. Nihintay ko lang yung pyesa. Kakabit lang. Ay, nako. Buti na lang nandito kami sa bayan. Malapit-lapit.
Yan na lang di mo pala yung yung order ko. Ang pick up pa rin.
<laughs> Dito kami sa malapit sa City High. Ay, National High School pala. Ito. Dito kami sa kanto. Dito kami nasiraan. Pupunta sana kami ng bukid. <sighs> Tumulas ang clutch. Tayo natin yung may dala ng pyesa. Ayan, tapos din. O, dito na.
Doon na tayo sa ano kumain. Nakakahiya din.
Doon na. O. Nakalak yata yun. Ha? Hindi pa nga.
Papunta pa lang kayo?
Oo.
Nalubog pala ako sa kanal.
Sa, saan ka tayo kakain?
Doon, di ba didiretso pa tayo doon?
Oo. Eh, si Kuya.
Ay, kunin mo na yung pagkain mo.
Nalubog pala ako sa kanal.
Ha?
Nalubog pala ako sa kanal.
Ah, nakala ko naman doon sa kanyan. Sa bukid.
Kala ko ba hindi pa kayo napunta sa bukid?
Ha?
Kala ko ba hindi pa kayo napunta sa bukid?
Hindi pa nga.
Oh.
Ah, nasama ka sa amin sa bukid. Hindi na. Hindi ka nakakain. Eh, kasi nakakahiya dito.
Di ba dito tayo kakain?
O, eh, dalhin mo na ng karton sa'yo. Ayan, naikabit na namin yung pan, baboy-baboy na tinatawag. Naikabit na. O, ayan. Didiretso na kami sa bukid.